Maging present sa workplace, and in the end, ang nagiging dehado po dito, no, whether it be wading through floodwaters dahil kailangan pong pumunta sa workplace, whether it be, no, sacrificing mental health,
Okay, Mr. Chair, kumakain ba kayo ng ganyan? Ha? Okra, patola, talbos ng malunggay at talbos ng kamote. May okra, may luya. Yan ba? Mr. Chair, kumakain kayo ng ganyan?
yung kapakanan nila just to be present, ang kabataan din po.
Yung okra ko, sira pa. Ayan o. Kayo ba kumakain ng ganyan?
Ang pinaka-urgent concern po namin,
Wala, Mr. Chair.
Mr. Speaker, good sponsor, ay yung usapin po ng wage increase.
Naubo na, Mr. Speaker. Inubo.
This 20th Congress, meron pong nagpasa ng mga panukalang batas tungkol sa pagtataas po department tungkol sa implementasyon ng mga bagong wage orders.
So, nakakita siya ng ulam ng ganito. Patola. Talbos ng talbos ng malunggay. Galing pang kapitbahay. Ang talbos ng malunggay, Mr. Chair.
Ilan po ang establishments na nasuri at ilan po ang lumabag sa minimum wage standards sa bawat rehiyon?
Kumakain kayo niyan, Mr. Chair? Ha? Hindi, Mr. Chair.
Mr. Speaker, distinguished colleague, medyo marami po yung hinihingi niyo po.
Yan o. Yan, okra, patola, malunggay.
Please give me 30 seconds to be able to get that data.
Mr. Chair, kumakain kayo niyan? Hindi, Mr. Chair. <laughs> Kami lang. Okay? Sarap kaya ng buhay nyo.